Nay Carmen! Happy Sunday po!
Opo.
Hmm.
Maganda ka sa amin
<laughs> Nay Carmen, pagupit na natin ulit kasi parang ano na, masyado na akong malabo.
Bo.
Ay ano, kumusta po kayo?
Ito mabuti po.
Buti hindi ko kayo sumasama sa pagpunta sa church. Ayaw niyo ba nagpupunta sa church? Bakit to?
Wala naman.
Ayaw niyo ho ba mapakinig ng ano, mga salita po ng ating Diyos?
So, dito na lang po.
Ano po bang nasa isip niyo ngayon?
Wala naman po.
Patawag ko mamaya nagugupit, no?
Opo, sige po.
Pagupit po natin, tapos pakulay po natin ulit.
Po, thank you po.
Ano pong, gusto niyo kaya pakulot po natin?
Kayo po.
Gusto niyo po yung kulot?
Kayo nga po.
Okay. Baka may gusto ko kayong gawin, sabihin niyo sa akin, ha? Gusto niyo mag-swimming?
Hmm?
Mag-swimming?
Diyan po.
Mm.
Sige po. Thank you po.
Mm. Nalulungkot po ako pagka nakikita ko kayong parang malungkot eh.
Tama po.
Sa ngayon po ba, nung nasa isip niyo, ano po yung iniisip niyo?
Wala po.
Malungkot po yata kayo eh. Sabihin niyo sa akin, ano po, may gusto po kayong gawin?
Wala naman po.
Hmm. Pagka kailangan niyo ng pera, magsabi lang po kayo ha.
Opo, thank you po.
Hmm. Ba't di ko kayo humingi ng pera sa akin? Ba't di po kayo...
Wala
Bakit po?
Wala po.
Hmm. Nahiya po ba kayong humingi ng pera sa akin?
Opo.
Never pa ho kasing humingi ng pera si Nanay Carmen sa akin, Katekram. Pero naabutan ko naman ho siya. Minsan ho kasi pag inabutan ko, sigarilyo, sigarilyo.
Kantahan niyo naman po kami, Nay Carmen.
Thank you po, ah.
Kantahan niyo naman po kami.
Kanta, anong kanta po?
Yung parang nakakatanggal ho ng lungkot sa puso niyo.
Puso.
Ananana kuri, ananana.
Ah, anata ga hoshi, anata ga hoshi, moto ba atte watashi yo. Anata ga hoshi, anata ga hoshi, sobete ga hoshi.
Ah, si Ana po tanga po siya, ganon.
Hmm.
Ba't naging tanga po si Ana?
Ba,
Ba't po naging tanga si Ana?
yan hindi ko po alam.
Kasi sabi niyo, Ana tanga siya.
Oh, anata ga hoshi, moto ba atte watashi yo.
Ah.
Anata ga hoshi.
Nay Carmen, yung ngipin niyo.
Yung, oh.
Baka sabihin nun nila, wala na naman ho kayong ngipin.
Hindi, meron na.
Iyan niyo, mas maganda. Bagay na bagay niyo ho kasi yung may ngipin.
Ay, sige po.
Oo.
Thank you po.
Pwede po makasilip, Nay Carmen. Ayun. Nay Carmen, bilad ko po yung kama niyo.
Po, binilad ko po kahapon.
Ah, magaling, magaling. Ang ating Nanay Carmen. Malinis po siya sa kanyang kwarto, Ate Carmen. Ang dami niyo naman ng sabon. Isang sako?
Oh.
Isang sako po yung sabon niyo?
Hindi po.
Nasa no? Pakita ho natin. Kasi nalulungkot po sila pagka yung ano. O yan, di ba? Oh. Huwag niyo tatanggalin, Nay Carmen. Tignan niyo, para ho kayong ano lang, 18 years old, pagka mangipin ho kayo.
Nga po, thank you po.
Si Tatay Tay Albert, ba't di ho kayo nagsimba?
Ano ko yung mga alaga ko tayo, pumunta sila sa ano tay, sa sapa tay.
Ano?
Hirap. Ang daming namamaril baka. Yung mga bibi ko tay.
Sabi niya, loko yung mga alaga ko. <laughs> Kala ko sinong loko. <laughs> Yung pong
Hindi tayo, no? Pumunta sila doon sa ano po.
mga bibe nagpunta.
Opo. Eh, ang daming namamaril kaya hindi na ako na umuwi tay. Tapos sumakit pa.
Sino po yung mga namamaril?
Namamaril sila ng tilapia tay.
At namamaril po ng tilapia, baka maano po sila.
Opo, baka barilin po.
Madam.
Ah,
Eh, pag walang tao, di siyempre, baka kasi pumunta sila dun sa pagbabarilan nila, di aanuin nila yung mga tilapia.
barilin na po. Mm.
Ah, sumakit ang tiyan ko kaya bumili ako ng ano.
Ano po?
Sa Clover na.
LBM po kayo?
Hindi ko alam na kung LBM eh. Pero medyo lusaw yung ano ko.
Ah, LBM po yan. Baka yung ano po, yung pagkain na. Ngayon no tay, alam niyo ba yung langaw?
Pinapawis.
Pag dumapo yung langaw, mga ilang oras lang makita niyo yung itlog.
Opo. Opo, may ano na po. Puti.
Nakakatakot po yung ano, kaya gusto kong magbumili yung mas magandang anuhan po ng pagkain natin, yung wala talagang makakapasok na.
Pinawisan pa ako na. Sakit ng ano ko, tiyan ko.
Mm.
Parang
Hindi naman ho kayo nabanis. Ba, ano, banis po ba yan? Balis.
balis po.
Mm.
Nanginginig pa ako.
Mm.
Parang ano ba yung ano?
Baka ano po yung ginawa nyo kanina? May...
Ano, may hinabol-habol ko lang sila tatay na pinapaano, bakyat ko sila.
Mm. Ah, doon ho kayo na ano lang, nakaramdam ng ganon.
Opo, mas sumakit kaya ang tiyan ko po. Kaya ako, yung gano'n, umuwi, bumili ng ano.
Nanginginig nga po siya.
Yan po, na ano ko na talaga nanginginig yung ano ko po.
Hindi kaya kayo high blood?
High blood ako tayo.
High blood. Eh, dyan ho muna kayo.
Kaya nga hindi ako masyadong nasapainit dahil nakikita na ano, kasi tumaba ako tayo eh.
Mm. Mm.
4 kilos ang tinabaan ko eh.
Ano lang, siguro bawas na lang ho tayo ng konting kanin. Ako po nagle-less din po ako ng rice eh.
Kaya nga din, umaga tayo, hindi naman ako kumain. Uminom lang ako tubig na mainit, hindi naman ako nagkape.
Maganda po yung ano, pero kakain nun ng kanin. Pagka nagtubig, mga 30 minutes, pwede na akong kumain.
Kasi sabi nung ano, kaibigan ko kasi, pag umaga, kahit wala pang kinain, init na tubig lang inumin mo.
Mm. Pero kakain, tanghali po pwede, wag. Kasi ako po tanghali po yung hindi po ako kumakain tanghalian talaga. So dapat, kaso yung ano po, yung pang-BP naiwan ko kay Kuya Bikbik.
Na ano ko na, iba na naman yung ano ko. Maganda sana tayo magpa-BP tayo.
I-ano ko po, i-BP ko kayo mamaya.
Kaya, ba't kaya nanginginig ako sabi ko.
Ah, ano?
Kaya umuwi ako.
Mm.
Hindi naman ako masyadong pagod. Humilab kasi ang tiyan ko. Masakit ang tiyan ko kaya umuwi ako. Sabi ko, punta ako, kakain na ako. Sabi ko.
Mm. Ano po yung ulam natin?
Tilapia yata tayo.
Tilapia po na
May sabaw po.
ano, gusto ko yung pinangato na tilapia.
Yun.
Sinigang po ba o ano?
Ewan ko pa, nandun po, nakatakip po eh.
Mm. Nay Carmen! Nagtago po kayo.
Nagtago si Nanay Carmen, nag-CR.
Pumunta ba si Ate Pat?
Hindi nila ano, dapat naubos itong ulam. Gaya po yung hindi naubos yung ulam kanina. Ito po yung ulam.
Hindi naman ulam mga bata ng ganun eh.
Oo.
Puro lang naman kwan.
Dapat talaga tayo, masanay sila sa ano, okra, talong. Magkano gusto?
Hindi naman ako pwede sa talbos ng kamote tayo. Mas lalo umakyat ang dugo ko po tayo.
Oo, tama.
Mga ano, mga upo.
Kasi lalapot daw po yung dugo eh, pagka ganun ano.
Opo. Opo. Upo ang mga ganda tayo. Mga kwan, mga matutubig. Yun ang ano.
Ako naman, naiintindihan ko yung mga bata. Siguro dahil namimiss yung mga, ano yung mga, ano ba yun?
Hindi naman sila ano sa ganyan tayo.
Mga hotdog.
Mas ano pa yung anak ko, mga anak ko tayo, alam mo, gatas talaga tayo. Sos, Diyos ko.
Mm.
Sandali lang pa.
Oo nga po.
Kahit hindi sila, kahit wala ulam, basta may gatas.
Inuulam po nila yung gatas eh, no?
Opo.
Yun nga lang yung maganda sa kanila.
Yan po.
Sige tayo, ano niyo muna yung maya-maya ka TechRam, nandito na yung mga bata.
Uminom na ako.
Nagano sila, sumimba.
Babalik din ako ta, baka pinasok ko na lang doon sa loob muna.
Oo.
Hindi ko muna pinakawalan sila, baka mamaya maano pa yung mga alaga ko.
Mm.
Umuwi, eh tan.
Oh.
May napansin ko na naman ako kay Tatay Freddy.
Oh.
Iba na naman yung ano, sinasabi.
Ha? Na naman?
Tanong niyo kay Tatay Lito. Sabi niya sa akin, Tatay Lito, iba na naman yung ano kay Tatay Freddy.
Mm.
Sabi niya, oo nga. Sabi ko, iba na naman talaga. Tatay, sabi ko, bakit?
Mm.
Kanina sabi niya, yung mga daw pumupunta dyan kay Tatay TechRam, mga pamangkin daw niya, mga relative daw niya, yung mga may kotse. Kaya lang, saka lang daw sila pupunta kapag wala siya. Tinitignan daw nila kung anong trabaho niya dito.
Mm.
Sabi niya, sinabi ko kay tatay, oh, kahit dito, kung ano-ano na naman sinasabi niya. Iba na naman, tatay.
Mm.
Sabi ko, oo nga tay, sabi ko.
Mm. Hindi ko naman ho kasi mapipigilang hindi umuwi.
Yun nga po eh. Umuwi na naman eh.
Siyempre, siguro, kailangan ko mong alamin yung mga nangyayari ho doon talaga.
Kaya nga pang ang ano sana, kung umuwi, tingnan natin kung, tingnan niyo muna tayo kung talagang doon siya nag-ano. Kasi hindi kumakain tayo, sinabi niya eh.
Oo, doon.
Oo.
Ah,
Hindi kumakain. Kahit kahapon, hindi kumain. Kanina umaga, hindi kumain. Wala naman akong lutuin doon na ano.
ayan na naman tayo.
Nagluto ako ng ano, ng yung kinuha ko dito ng kamuting baging.
Mm.
Kumain lang ng isang piraso ay dalawa yata. Tapos umuwi na.
Hangga't maaari ho kasi talagang ayaw ko munang sabagay kasi pamilya niya naman yon, hindi naman natin mapigilan na bumisita dito kung ano po yung
Pero iba na naman tayo. Talagang iba na naman yung sinasabi niya na mga kwan. Lahat ng mga ano ba yung sabi na na? Marunong naman ako makisama, sabi.
mm. Yun nga din po yung naisip ko, yung 'di ba sabi niya one week na ho siya nauwi. Ang tanong, dapat pala ano, minsan masabayan ko ho siya. Hindi ko na ho siya nasasabayan ka TechRam sa pag-uwi kasi nga po, may mission na ho tayo. Pero wala na ho siya ngayon, nandun na po siya.
Umuwi na naman kaya.
Hmm, okey.
Nagbike na naman ah.
Siguro bukas baka agahan ko na lang po yung pag-uwi ko sa mission para matignan po, masabayan ko siya sa pag-uwi.
Eto, oo. Opo. Uuwi na naman yun tayo, sigurado.
Thank you tay sa ano, thank you po sa alam, malulungkot na naman yung mga ano ho natin dito kay Tatay Freddy.
Sige po tayo. Oo nga. Eh, akala ko hindi napansin ni Juan, pero napansin niya tayo kasi nag-usap sila eh doon sa kubo. Kaya hindi man ako nagsabi kay Tatay Lito, pero sabi niya sa akin, parang iba na naman, sabi niya.
Mm.
Ay, oo tay, sabi ko.
Mm.
Iba na naman talaga, sabi ko.
Hindi, nagkaano po kasi yung ano, yung mga problema nila dapat talaga wag mo na iaano kay tatay yung problema.
Oo, eh, ewan ko kung baka may problema doon at kaya nga sinundo yung mga anak o ano man doon.
Mm.
Ayun, siyempre maguguluhan yung ano niya. Tapos ngayon, ang problema ron, hindi kumakain dahil nakakaano ng ano doon tayo sa utak yun, hindi kumain tayo talaga.
Mm.
Kaya yun ang alam ko po, hindi naman kumakain. Katulad nagtatrabaho dyan, hindi ako kumuha dito ng pagkain yan, hindi ko kain.
Oo. Mm.
Kaya minsan umuwi ako, kumuha ako.
May nakakamiss lang ko kay Nanay Carmen eh. Kay Nanay Carmen po update to, naging update kay tatay. <laughs>
<laughs> Kasama na ako. Hello mga katekram, magandang tanghali.
Hindi na nasama na yun. Hindi po nasama yun kay Tatay Freddy, malulungkot po yung mga ano nito.
Kaya nga po, tutukan niya po.
Dapat talaga tayo ano, sige sa Mamaya, tignan po natin ano pwedeng ano.
Eh, di ba nung ano nakaraan, di ba sinama-sama niyo sa mission, parang medyo umano siya, kumalma. Ngayon, iba na naman kasi pauwi ng uwi ng kasi na naman. Kaya, siyempre, maano na naman yung utang. Lalo sinasabi niya hindi kumakain. Ako po. Eh, sige po.
Sige tay, kain muna kayo. Thank you, tay. Si Nanay Carmen. Namimiss ko kasi si Nanay Carmen. Gusto ko siyang makita. Nay Carmen! Nay Carmen! Nay Carmen! Mm. Ah, nagpaganda pa. Ba't di ko kayo nag-lipstick?
Ah, lipstick po ba?
Di ko kayo nag-lipstick. Di ba? Nagli-lipstick ko kayo. Gusto ko lagi kayong maganda, Nay Carmen.
Hindi po.
Oh, mahirap na yung wala na kayong partner sa buhay, eh, linolosyang nyo na yung ano nyo. Gusto nyo punta ho tayo sa SM, magbili tayong lipstick. Ah, oo. Saan ho kayo magsasalamin?
Ano po?
Ay, yung pong malaking salamin niya. Sosyalin kasi ito eh. Laki ng salamin. Hmm. Hmm. Palitin na po pala yung ano nyo, lipstick nyo. Nay Carmen, mag-mall naman tayo minsan.
Po. Po.
Mag-ano po, labas po tayo. Mag-mall po tayo. Hmm. Ayaw niyo po ba mag-mall? Bakit to? Hmm. Nay Carmen, pinapahalata niyo na bago po yung ano.
Po.
<laughs>
Po.
Ay, natignan niyo ka Tekla mo. May tag price. Tanggalin niyo na yun, Nay Carmen. Kayo talaga. Iniinggit niyo yata si Tatay Albert eh. Tignan niyo Tay Albert. Hindi niyo tinanggal yung binigay kong ano. Pakita niyo kay Tatay Albert.
Hindi ka po.
Wow, may tiketa po!
Wala ba sa akin, nanay?
Ay tatanggalin po ni Tatay Albert yan. Nasaan ba yung pantanggal?
<laughs> Wow.
Oh, Nay Carmen, wag!
<laughs>
Oh. Ayun.
Wow! Saan ka ba nakakuha yan ganyan, nanay?
Ah, po.
Nay, saan ka ba nakakuha ng short na ganyan?
Diyan po. Sige po.
Magaling maghanap ah.
Hindi po yan.
Tay Albert, di nyo inaya.
Ay, Nay!
Sige po yan.
Kumain tayo. Hindi ka naman kasi kumakain ng ganito.
Oh, hindi siya kumakain ng ano ka TechRam. Hindi, basta may buhay ka TechRam. Gusto niya yung mga ano lang, yung mga, anong tawag dito, mga gulay, prutas.
Yeah.
Nay Carmen, ba't ang bango po ng kwarto niyo?
Po. Po.
Ba't ang bango-bango po ng kwarto niyo?
Hindi ko po alam.
Nililinis niyo po.
Kalalaba po kasi.
Ah.
Kalalabas. Oh.
Tignan niyo, Nay Carmen, ang ganda-ganda niyo rito. Smile po kayo. Yeah. Marima! Aw!
Ma. <laughs>
Yung pong ano niyo, yung kanta niyo, Nay Carmen, pwede makita dito. Marimar.
Oh, Mari, Mari, Mar. Ah. <laughs>
Okay. O sige po, kasi Nay Carmen, kaya ko po kayo dito po tayo, maano po yung araw.
Sige.
Yan. Kaya ko po kayo kinuhanan kasi nga po gusto po kayo makita.
Thank you po.
Gusto pong malaman yung update nyo, ano po yung ginagawa nyo. Masaya daw po ba kayo dito? Baka daw po kasi malungkot po kayo dito. Kayo po yung magsabi sa kanila, masaya po ba kayo dito sa amin?
Oh, masaya naman po.
Yan si Nanay Carmen KaTechRam. Ano naman KaTechRam, si Nanay Carmen po, okay naman po siya dito sa amin. Masayang kasama. May time lang talaga may sumpong siya. Tama po ba yun, Nay Carmen? Ba't to may time minsan may sumpong? Paliwanag niyo sa amin.
Hindi ko po alam. May sumpong ako. <laughs>
<laughs> Hindi po. Di ba minsan nagsasalita kayo mag-isa?
Ay, ganun po ba?
Oh, sino ba yung kausap niyo?
<laughs>
Baka pwede niyo kaming...
Mga namatay daw sila eh.
Ah, bakit to?
Sindikato.
Sindikato. Ay, yung dati pang kinakwento niyo, no? Hmm.
Nakita daw kasi nila ako eh. Sabi ganun si ano yun, si Carmen yun oh.
Oh. Hmm.
Namatay daw sila sa sindikato.
Hmm. Okay.
Nasaan po yung sayaw niyo nun? Marima! Ay, yung gumaganon ho kayo?
Kaya sinabi sa akin, mag-ingat daw sa labasan.
Oo. Hmm.
Dahil meron daw eh, kaunti lang salita eh, baka makatagpo ka ng sindikato na pumapatay.
Hmm. Hmm.
Linilibing na buhay. Ganun pa.
Ah, ganun po ba sa Japan?
Sa Japan po, meron din doon konti, no?
Hmm. May mga kaibigan po ba kayo linibing na buhay?
Po, sila nga po sabi, linibing daw po silang buhay.
Hmm. Oh, kaya sobrang may phobia po kayo, no?
Kaya sabi, mag-ingat sa sanib, sumasanib daw yung mga kaluluwa din sa sementeryo, ganun din daw doon. Mga namatay na kriminal, hindi na medisina.
Hmm. Oo.
Yun ang puro kakwentuhan ko.
Hmm.
Ganun daw kinamatay nila, lalo nang ginera naman daw ang Pilipinas. Oh.
Hmm.
Tinamaan sila ng gera.
Hmm.
Mukha niyan, awayan daw ng mag-asawa.
Oo. Hmm.
Awayan ba? Inaway dito sa Pilipinas.
Hmm.
Kahit tumama sa Pilipinas.
Nay Carmen, hindi na tayo nakapunta ng Japan.
Oo nga po.
Kailan ba tayo pupunta ng Japan talaga?
Kahit hindi ko po alam. Kaya mag-ingat din daw sa aso, sabi niya.
Hmm. Kasi nakagat din ho siya ng aso. Linapa siya ng aso, katekram.
Oo.
Ito po ba yun?
Sumasanib daw sa aso eh.
Hmm.
Oo nga. Nananakmal.
Yeah.
Walang magawa sa buhay.
Hmm.
Meron pala no.
Mga ano talaga, no? Mga pasaway ho yung mga aso, no? Hmm. My son, can you lower the volume? I'm talking to Lola Carmen. Hmm.
Hindi.
Baka may naisip po kayong plano. May mga plano sa plano niyo sa buhay.
Wala. Wala naman akong kapangyarihan. Ang alam ko. <laughs> May alam doon mga security guard.
Hmm.
Sabi nga pag nahuli sila, mahirap.
Hmm.
No?
Yeah.
Mga security ba? Oh, sa bawat pamilya.
Hmm.
Nagsiya po ngayon, no.
Hmm.
Kaya sabi sa akin, wag daw ako mag-asawa. Wag ako kakain ng karne at isda.
Hmm.
Masama talaga yun.
Pwede naman eh, Carmen.
Hindi masama nga yun.
Hmm.
Merong kriminal kung gumagawa sila, kahit yun, patay na, na pinirito.
Hmm. Mm.
At saka pati karne. Pagkain mo, linalagay sa katawan nun. Kaya nakakain.
Hmm. Oo.
Sabi.
Kahit gano'n ang pangyayari, eh, pinakamataas talagang merong nagda-driving na criminal sa aso.
Mm.
Sasakmalin ka. Oo.
Ganun ho talaga kasi yung aso. Kaya wag ho kayong matakot pagka
At pag mayroong linti at kidlat, oo.
Nalaman ko lang ho, Nay Carmen, pagka na
Ano sabi nga. Kaya mas maganda yung hindi ka kakain, no? Oo nga.
pagka nagalit din ho kayo sa aso, hindi naman ho kayo kakagatin eh. Dapat mas matapang kayo sa aso. Kahapon, inano ko din yung aso, eh, hindi niya ako kinagat. Di ba kakagatin ho kayo? Kakagatin ko rin.
Pinagbibigyan ka daw.
Oh.
<laughs> Sabi nila.
Hindi na po ako inano, hindi na ako kinagat.
Binulungan ako.
Natakot ho siya. Natakot ho siya sa akin.
Katulad nangyari sa akin, pinagbibigyan kahit maraming aso eh. Oo, daan-daanan ko.
Mm.
Oo, doon. At saka doon. Oo.
Ah.
Tapos bigla ako
Mm.
sabi ko, iyak. <laughs> Kakwentuhan ko pa yung mga yun. Ngayon sabi ng mga aso, dinrivingan siya.
Mm.
Na-drivingan ng katawan nila. Kaya umiiyak din din. Umiiyak din.
Mm.
Kakwentuhan ko ba naman? Hindi dumadaan ako, papunta palengke.
Ah.
Sabi ko, hi, good morning. <laughs> Sabi ko ganyan. Tuwan-tuwa pa ako. Uy, dami na aso. Hi, good morning. Sabi ko ganyan.
Mm.
<laughs>
Pagka hinahabol ho kayo ng aso.
Ngayon, takot na ako kay tuta.
Mm.
<laughs> Kung hindi ko na.
Ay, sumama. Ah! May mga
Kasi pag na-time ang driving, mahirap eh, no?
time mo minsan pag hinabol ho kayo ng aso, pumapanik ho kayo sa mga ano, yung
Ilang beses mo, may humaltak na sa akin. Oo nga.
Oo.
No? Yung aso na yun, umiyak din.
Mm.
May mga lalaki, nagdaan. Lakad akong ganyan. Humaltak akong ganyan.
Yeah.
Kung hindi